Gawa kami ngayon ng sa amin bitso-bitso. Iwan ko sa inyo kung ano. Ano sa inyo yan? Di nang bitso-bitso din. Ayan mga amigas, oh. Ganyan siya. Tapos iprito. Tapos yung isa, gumagawa ng kubos. Ayan, kubos. I-fry yan para sa salata. Toppings ba? Tapos, gawa niya ng ano, yun, lasaw. Diba? Ready tayo dito mga amigas. So, kalamay ano to. Ano nga tawag doon?
Alam, bad.
Ito yung maskubado na kalamay. Diba galing Pinas? Yan. Ayan na, bitso-bitso. Panandali ang video kasi baka dumating yung kambing. Mga amigas. <laughs> Ayan. Kubos-kubos. Yan sa amin yan pagkain. Tapos, ito yung luto ko ngayon. Oh. Yan siya. Sania Kudar. Iwan ko, ba't bawal dito ang mga ano. Ito yung ulam namin. Ah, fried chicken. Salamat at umalis na sila. Ito yung rice ko. Rice sharia. Saka ito yung ulam ko. Tingnan nyo mga amigas. Oh. Mga amigas, tingnan nyo. Karop. Ayan, karop. Oh, di ba? Karning-karni. Oh. Parang puchiro siya. Yan lang. Tapos, may pink sauce sila dito mga amigas.
Amo to ang bitso-bitso to kita mo sa
Yan ang luto ko ngayon.
ano din lubid-lubid niya nga do lubid gid ya.
Kaya, yan sa amin. Sa mga katulong.
Dahil nang imo number 8 mo mo 8 kita na nga 8 gini mo butang ginlubid lang ito ya.
Ito na siya. Ang iprito yan mamaya at gawa ng lasaw.
Oo, ano gani number 8 gani.
Pero dakat-dakat inyong ni Miria 8 gid.
Gawa niyan mamaya ng lasaw. Lasaw, lasaw. Hanggang dito na lang mga amigas kasi baka may parating na kambing. Naka 2 minutes din. Salamat. Yan.
Ang mahal ni Brenda, bitso-bitso to sa ato.
Bye-bye mga amigas.
Ta.